Turbo fan, flashlight, Power bank, and cooling fan!
Charging.
Ang lamig! And just to prove na lumalamig siya, ang lamig! Ref yarn. Grabe naman tong turbo fan na to, GD Tech. Totoo ba to? Oo, 4-in-1 siya. Alam nyo ba na hanggang 199 yung wind speed nito? Oo nga. So magsisimula tayo sa pinakababa, 150, 100, 150, 199. Ito na yung highest. Like, <gasps> tingnan nyo nga naman yan, hindi nagsisinungaling ang aking buhok <laughs> na napakalakas niya. Tingnan nyo yung mga botones niya. Ito yung off. Ito yung turbo fan lang. Wow, lang. Tapos ito naman yung may cooling effect. Yung may ref, yung parang may ref na. Ilagay nyo sa balat nyo para siyang ice. Ngayon, hindi dyan nagtatapos. Oh, ilo-long press nyo lang ito. Ito yung flashlight button. Ilo-long press natin to. Ay! Flashlight! Ito yung pinaka-dim na niya. Oo, dim na yan. Kahit maliwanag. Click nyo, one click lang. Oh, mas lumiwanag pa. O, nakikita mo na ba yung kinabukasan mo? Ako mismo, nasisilaw ako. Ngayon, pwede rin siyang pang emergency light, yung ganyan-ganyan. Nagbi-blink-blink siya. Other than pang emergency light, pwede rin pang disco. Bahala kayo. Ang galing, di ba? Napakagaling naman yan. Plug tayo. Wait lang sa boses ko.
Your iPad is charging.
Oh! <laughs> Pwede siyang power bank. Oh my gosh! Gumagana lahat ng four functions niya. Like, ang galing! Alam niyo bang pwede niyo na tong linisan kasi may kasama na siyang brush! Ganyan lang. Lilinisan mo lang yung mga propellers niya here. Masaya to at kakailanganin niyo to. Especially pag brown out, pag magka-camping, pag dadalhin niyo lang to sa school. Ang dami na niyang use. Apat na. 4 in 1 na yung use. Gusto niyo rin ng ganito, nasa yellow basket.